Wow, aba, ilan ang huli, Bossing? Apat. Ilan kaya ang huli na ito? Oh, apat, Bossing. <laughs> At ayan po, bali, ito po yung mga nahuli po namin ni Bossing. Ito po yung nahuli namin ngayong umaga. At ito naman po yung kagabi.
Shout out, bili kayo kay Ate Nels ng alimango. Ang dami. Dadalhin ko ito sa Bulacan at sa San Juan. Pangregalo ko, Ate Nels.
Ah, yan po.
Sa pinsan ko nandito, marami kami bisita.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay mamamandaw po ng mga bubo dito po sa kalakhan po ng fish pond. Kata na, Bossing, ano tinatanaw mo diyan sa ilog? Ha? Ano tinatanaw mo sa ilog? Tara na. Ano yun? Bangus? Nasaan? Nasaan?
Wala na, wala. Huli ko kanina.
Tara na.
Ay, wala ba? Wala.
Si Bossing po yung may dalang panungkit. Kami daw po yung susungkit din ng mura.
Upo mo.
O, ng buko. Hindi madulas yung bangka. Ayan po, bali, nakasakay na kami ni Bossing sa bangka. Kami po ay mag-uumpisa ng mamandaw. Marami ka ditong ipinain, Bossing. At ito po ang ating view. Maliwalas.
Nakalpas na ang huli.
<laughs> Yun po ang iba'y lumalabas na. Tumatakas ang huli. Wow, aba, ilan ang huli, Bossing? Apat. Grabe, sa isang bubo po ay apat.
Tanggalin natin yung isa.
Bakit?
Yung lalaki, payat. Triplets. Ba, namura?
Iisa.
Kaya pang eh.
Ano kaya pang walang laman?
Two. Two plates.
Ilan?
Two.
Dalawa. Ay, naagalaw ang mga tubig, Bossing.
Kaya lang itlog.
Oo, na kay may isda doon. Nalangoy. Dito po nahuli ni Bossing yung ano. Ah, dito pala galing yung isdang, yung malaki. Yung lumundag po sa bangka. Mauna sa iyo ng hipon, Bossing, hindi. Ah.
Si Jay na-order ng 2 kilo.
Sino?
Si Jay.
Si Jay ng ano?
Alimango.
Kailan?
Sa Lunes.
Pagpaalis na sila?
May ginamat lumuob.
Oo. Kanina po'y mainit.
Sakto.
Ngayon naman po'y maigit lumuom. Nawala yung araw. Pwede pa.
Oh, apat, lima.
Oo. Lima. Lima naman po ang huli na iyon.
Wala yung maliliit.
Oo.
Alpasan natin.
Alpasan mo na yung iba.
Yung si ating sasama.
Yung matabala ang ilang hulihin mo, yung pigahan. Alpasan na rin po ni Bossing. Yan po yung mga kahuhulog namin. Mga anong buwan ang ipag-harvest pa na yung iba. June. Malalaki na ng June.
Hanggat may pag-asa. Kaya sa kalapit mo.
Ang ano? Ilang kaya ang huli na ito? Oh! Apat, Bossing.
Baba mo na iparutak at aking alpasan.
<laughs> Grabe yun, ako'y matubaw yung isa. At, hindi kaya ito mag-away-away.
Pwede na, baba mo dyan at aking alpasan.
Mataba yung isa, yung iba hindi.
Alpasan ko ha. Baba mo.
Baba ko? Alpasan daw po ni Bossing yung medyo maliit pa. Ititira lang nga yung pwede na. Pwedeng pwede na dahil talagang mataba at pigahan.
Isang ari.
Pinagsasama-sama mo, baka ay magbabag. Hindi.
Inalpasan po yung tatlo. Medyo maliit pa yung iba ay. Palalakihin pa po natin. Saan ka nakukuha ng buko?
Ayan. 3 plates, 4 plates.
Oo, daming bunga. Ako eh, ano mo, di ko makita. Naanuhan. Di ko. <laughs> Sige, tagilid mo lang ako. Yan. Kaya naman kaya na ang iyong panungkit. Dapat ang ginamit mong panungkit ay yung isa.
Hindi ko makita ang tangkay kasi. Babagsak sa bangka kasi. Kaya ko.
Ang alin?
Ito.
Makatay mo. Ikaw. Oh. Bagsak.
Ayaw, tinasira na.
<laughs> Sabi ko, hindi yan matibay ay. Tama, saan na lang kaya kita kumuha? May... Makatay mga kawan. Matumba. Itong cellphone ko ay mabasa. Ah.
Oo, abot ko pala naman.
<laughs> Tumayo na po si Bossing. Abot po ni Bossing. Pipilihin na po lang niya. Nagpapakahirap ka lang. Oh, ay matataas na yung iba, hindi mo naabot. Ano mo kaya ano sagwan?
Kanina ka pa nga eh.
Ha? Hagayin mo na, anuhin mo na lang yung sagwan. Oh! <laughs> Isa pa. Oh. Ilan? 5?
5 years old.
Ay, yung isa, hindi na ano. Ayan po. Habang namamandaw ng mga bubo ay may pangunguha ng buko.
Ano ba yung buko? Walang laman?
May laman.
Ayun. Sabi sa kanila, buko, walang laman.
Dito po sa amin ang buko, walang laman. Ang tawag po namin sa buko ay mura.
Ba nyo ating trabaho no ako'y... Yan, aking trabaho. Minatras na naman niya eh.
Yung aking tinapalan. At
Daan Bossing, may bubo.
maipatilas na pala yan.
Wow. Ilan ang huli?
Apat.
Apat.
Tatlo yung maliit.
Parang iputi, ahan eh. Aalpasan po ni Bossing yung tatlong maliit.
Two.
Isahig uli na ata yung tabla at ngayon may tag-init.
Yaka.
Ay ano, isasahig nata, kawayan.
May huling bangus ito eh.
Ah, may huling bangus. <laughs> Ay, patay na.
Nawala na ng ulo.
Wala nang ulo.
Sa dami ng <laughs>
Patingin nga, Bossing. Itas mo nga lang na konti.
alimango, lima.
Oh.
Ay nawala na ng ulo yung bangus.
Kinain na. Limang alimango daw po.
Kunin na natin eh, para matataba kahit lalaki.
Bakit, Bossing, nakapasok di yan? Sumuot.
Aba, huwag na.
Dito nga. <laughs>
Doon. Oh. Lumapit ka rin.
Wag na.
Sa'yo papakita mo.
Gayon po, nawala ng ulo yung bangus. Pero sariwa pa, hani. Kukuha daw po ulit si Bossing ng buko. Anong gagawin mo?
Ah, kaya, umawa ka din ha. Sa
Aakyat ka. Baka kayo mahulog.
may tubig naman ang babagsak ka.
Si Bossing po yung kabinataan na yan. Si Bossing po yung kabataan ay magaling po yung aakyat ng puno ng niyog. Kahit po mataas yung puno, ay ngayon po eh, hindi na po siya masyadong umaakyat at gawa po ng tumaba na.
Aray. Parang gango. Gango na.
Ay, wag na. Paggango na. Bumaba ka na. Aba. Ako'y lumayo na.
Pagod pala, kala ko lang eh.
Ay, sabi ko sa iyo, iba na ang kuwan ngayon. Oh.
Iba na panahon.
Hindi ka na bumabata.
Tumatanda.
Huh, sakahi. Ilang kilo ang kinukuha nila?
Apat.
Dapat itansyahin lang natin yung apat at...
Oo.
Oh, bukas na ito. Wala nang huli.
Nakalpas na.
Oh.
Ay, nakatakas na. May isa pa namang natira.
Meron pa rin.
<laughs> Bukas na.
Oh, bukas na siya.
May huli.
Two. Two pieces.
Malaki, maliit.
Isa lang aray. May piga.
Nasaan pa yung isa? Iisa na po ang aming papandawin.
Dadalo pa tsaka meron pa doon sa harap ng prinsa.
Ayan guys, bali tapos na po kami ni Bossing na mamandaw ng mga bubo. Makulimlim po ang panahon, oh, ha. Kanina ay sumikat ang haring araw ay maigi naman po't nagkulimlim. Hindi kami masyadong nainitan ni Bossing. Kami po ay paduong na. Wow. Ay dadagdagan pa natin ang atang buko.
Ayun na, puno. Oh. Kahit lalaki kunin na nata.
Oh, basta mataba at pwede nang i-harvest.
May dadating kita bisita. Hindi, may dadating kita bisita kahit lang pati.
Ay, oo. Timmy! Ayan po, bali, inaahon na ni Bossing yung mga nahuli po namin, binababa na.
Baba ka na.
Akin na yung iba, ako ang magdadala.
Dalhin mo na ito para
Akin na. Dito mo lang yung buko at mamaya natabalikan. Ah, baka gumulong Bossing doon sa fish pond. Binababa na rin po ni Bossing yung mga buko. Ay, dadalhin na nata. Naganayon o ata ng kakayudin.
dito na nata kayo din.
Ay, yung ano, sabaw.
May 1.5 D yan.
Hindi nakapagdala ng ano ah, Wilkins.
May 1.5 D yan. Gagas ito na sa baw na yan.
Tara, let's go. Tara, let's.
Ba't di ka pa mauna doon ah? Alam mo naman ako yung...
Ayan po, bali naggagapos na po si Bossing ng mga nahuli naming alimango. At ipapakita ko po sa inyo. Pwede po yung mga nahuling alimango ah. Ayan, may isang peraso. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14. 14 na alimango po pala ang amin pong nahuli ngayon. Yun pong nahuli ni Bossing ay inilalagay po niya dito sa timba. Tapos po ay dito ay may alimango pa rin po. Ito naman po ay huli po niya kagabi. Ito yung mga sumabang, Bossing.
Aray, aray!
Ah, wala yung kuwan. May nahuli po kaming walang sipit.
Much, much, much later.
Last ball na po yung tinatalian ni Bossing. Mabilis lang po si Bossing magagapos ng mga alimango. At ito po yung nahuli po namin ngayong araw. At ayan po, bali, ito po yung mga nahuli po namin ni Bossing. Ito po yung nahuli namin ngayong umaga. At ito naman po yung kagabi. Yung pong kinayod namin kahapon ay pinahingi ko na lang po kana White. Sila po'y bumibili ng buko sa bayan ay wala daw pong mabili. Naubos na. Ay nagkataon naman sila galing po kana Hysen. Ay sabi ko dumaan na sa amin at meron sa aming buko.
Ito muna isda.
Disi dito kukuha, Bossing, sa fish pond. Abay, gabi na naman.
Sa'yo muna isda sila.
Ay, oo, eh, kasi di pa nadating si RJ, kaya sila umalis na rin. Disi dito kukuha. Ay, sabi ko, abay, gabi na naman eh. Kasama yung mga bata. Ay, binigay ko na yung nasa ref. At sabi ko, kami po'y kukuha na lang ni Bossing at marami naman po dito sa fish pond. Kami po'y kukuha pa ng buko. Ng mura. Ah, dadagdagan daw po namin yung aming ano ah. Dahil na po si Bossing at umakyat na. Hoy, kung kinuha mo na lang ay itak, isang tagpasan.
Sila nata.
Ah, titingnan.
Baka gango.
Kagango na, hani, nalipasan na.
Kaya nga, titignan lang ako ito muna.
Ayan guys, at sakto lang po siya. Kakayo din na rin po ni Bossing eh. Ano, kukain ba natin yun? Ha? Tama na ito.
Isang araw na.
Ayan guys, bali ito na po yung buko. Bali ito po ibabalutin natin sa plastic at ito po idadalhin ko sa bahay at doon na lang po titimplahin. Ayan guys, bali magtitira po kami ng ibang alimango. Yung pong iba ibebenta namin, yung pong iba ititira po namin. At may padating po kaming bisita.
Hawakan mo ito, hawakan mo. Dai.
Much, much, much later.
Ayan, bali na dito na po kami sa bahay at itataktak na po ni Bossing sa palanggana. Wow! Ilang kilo daw kaya ito, Bossing? Kukuhain daw lahat.
No.
Apat na guhit yung timba. Ah. Inilalagay na po ni Bossing sa timba. Ah. Ayan po, bali saktong 4 na kilo. At uha po, ay yung kasobrahan na ito ay yun na nga yung kilo po na yung timba.
Timba.
Kaya saktong 4 na kilo po. Ah. May nagdala po ulit dito ng mga similya. At ito po ay dadalhin muna ni Bossing sa fish pond.
Ay, ito ah.
Yan guys, bali kami po ni Bossing ay pabayan na. At ihahatid po namin yung alimango. Di-deliver na po natin dun sa nag-order. Ang umorder po sa amin ay yung nagbabantay po sa Poong Nazareno. At kami po ay mamaya ay diretso na rin ng palengke at idadaan po ni Bossing yung timba na lagayan po ng pagkain po ng alimango. Tao po! Ah, ito po pala yung karosa ng Poong Nazareno. Ay, magandang umaga po. Ito na po yung alimango.
Halika na, pasok. Huwag mo na kami itutok, ate na sa ano ah, hindi ba naliligo?
Wala po pala dito yung puunhan eh. Ah, nasa simbahan po.
Hello!
<laughs> Hello po.
Shout out ulit Bulacan!
<laughs>
<laughs> May papanood ako. Yung kapitbahay namin nagchat sa akin. Ate, 4 years mo na daw siyang followers.
Followers. Ah, ano po pangalan?
Si Grace Pagilagan.
Opo.
Sabi ko, aba, sabi ate, nandiyan, nakita kita sa TV.
<laughs> Shout out po kay Ma'am Grace.
<laughs> Si Grace Pagilagan.
Oh.
Sa Bulacan. Thank you, thank you, Ate Nels.
Salamat din po.
Sa inyo, ano, matatabang alimango.
Opo.
<laughs> Ay, Babs, nandito na ulit si Ate Nels.
Ay,
Wala si Bossing.
nandun po sa ano ah.
Ay, nasa labas?
Ah.
Shout out, bili kayo kay Ate Nels ng alimango. Ang dami. Dadalhin ko to sa Bulacan at sa San Juan. Pangregalo ko, Ate Nels. Sa pinsan ko nandito, marami kami bisita.
Ah, yan po. Opo. Ah.
Oh, ang dami, oh! <laughs> Thank you, thank you!
<laughs> Salamat din po sa pagbili.
<laughs> Pag ano, mag-chat lang ako sa'yo, ha?
Ito po yun. Ah, sige po. Ah.
Kay Kaka, kay ano, Marlene.
Apo.
Salamat sa inyo.
Sige po.
Bossing, hindi na pumasok si Bossing.
Hindi na po at nandun po sa kawan. Sige po, salamat po.
Okay, thank
Thank you, thank you, Ate Nel.
Bye po.
Bye.
Ayan, bali kami po ay pauwi na. Kami nakadaan na rin po ng palengke. At kasakay na rin po namin si Kim. Ayan po. Bali kami po ay di si magmumotor laang. Ay grabe naman po kainit. Kaya sabi ko ay kami si River na lang po yung aming dalhin. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!